Mga kapatid, bakit nga ba napakalakas ang bansang Israel? Ayan ang isishare ko sa inyo ngayon. Bibigyan ko kayo ng tatlong dahilan mga kapatid. Napakatibay na dahilan kung bakit ang Israel ay napakalakas sa kabila ng kanilang pagiging maliit na bansa. So mga kapatid, number one na dahilan kung bakit ang Israel ay napakalakas, dahil ang Israel ang bayang pinili ng Diyos. Ang Israel ay pinili ng Panginoon bilang kanyang pag-aari. Makikita natin yon doon sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata pito at ang talata ay anim hanggang pito. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang kanyang sariling pag-aari mula sa lahat ng bayan na nasa balat ng lupa. And sa verse seven mga kapatid, ito ang sinasabi: kayo'y iniibig at pinili ng Panginoon, hindi dahil kayo ay mas marami kaysa alinmang bayan, ni sapagkat kayo ay pinakakaunti sa lahat ng mga tao. Napakinggan ninyo na nasusulat sa Biblia na ang Israel ay ang tanging bayang pinili ng ating Panginoon. At inari niyang kanya, inari niyang siya ang may-ari ng bayan na yon. At sabi doon sa verse seven, hindi siya pinili dahil sa kanilang dami. Sa totoo mga kapatid, ang Israel ay kakaunti lang at napakaliit na bansa. Ang sukat mga kapatid ng Israel ay twenty-two thousand one hundred forty-five square meter. Ayan lang po yung pinakang sukat niya. Siguro kung tatansyahin natin yan, gaano kaya kalaki ang Israel compare sa Pilipinas. Tayo po sa Pilipinas ay mer- mayroon po tayong sukat na three hundred thousand kilometro kwadrado. So napakalaki kung i-compare sa ating bansa. Ang Israel ay katulad lamang siya ng, I think, ng Central Luzon. Ganun na siya kalaki. At ang kanyang populasyon as of October thirteen, twenty twenty-three, ito lang na buwan na ito, ay meron silang nakarecord o nakatala na populasyon na nine million one hundred seventy-four thousand five hundred twenty. So ganun lang, napakaliit compare naman doon sa ating populasyon na mahigit two hundred thirteen million. So ang layo, ang distansya. Mga kapatid, ang Israel ay isang bansang napakaliit. Pero alam niyo ba kung bakit marami po ang gustong sumakop, gustong uh, labanan ang bayang Israel sa kanyang kaliitan? Hindi po siya kayang tibagin. At siya po ay isang superpower na bansa pagdating sa militar. At ikalawang dahilan mga kapatid kung bakit ang Israel ay napakalakas, dahil sinasamahan sila ng ating Panginoong Diyos. Of course mga kapatid, Katulad ng ipinangako ng Diyos kay Josue sa Book of Joshua, sa chapter one verse nine, ang sabi ng Panginoon kay Josue, sasamahan kita saan ka man pumunta. Of course, ang bayan Israel, ganun din po ang pangako ng ating Panginoon. At yun po ay mababasa doon sa aklat ng Isaias, Kabanata apat na tatlo at ang talata ay isa at dalawa. Israel, ito ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Kapag dumaan ka sa tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Yan po yung pangako ng Panginoon sa Israel na sasamahan siya kahit doon sa mga mahirap na yugto ng kanyang bansa. Kahit nasa mahirap na yugto ng buhay ng mga Israelita, sasamahan siya ng ating Panginoong Diyos. Saan mga kapatid napakalakas ang Israel? Unang-una sa military. Napakalakas ng Israel pagdating sa usaping militar. Mayroon po siyang mga sophisticated na gamit na pangdigma. Bagamat ang tao, ang sundalo ng Israel, hindi siya gaanong marami. Pero mga kapatid, ang kanyang kagamitan ay kayang-kayang makipagsabayan, kayang-kayang makipaglaban sa mga malalaking bansa. Mayroon siyang mga tinatawag na jet fighter, may, mayroon siya niyan. Mayroon siyang mga missile, no? Mayroon siyang tinatawag na Iron Dome na kung sakaling maraming pinapadalang bomba ang kalaban, kaya niyang ma-intercept sa impapawid at hindi na bumabagsak doon sa kanilang bansa. Ganun po katibay ang kanyang mga kagamitang militar. So ano pa? Napakalakas ng Israel pagdating sa technology. Kaya nilang i-convert yung tubig alat sa tubig sariwa. Doon sila mga kapatid kumukuha na kanilang maiinom doon mismo sa tubig alat. Kaya napakahusay ng kanilang technology, napakahusay ng kanilang mga pamamaraan sa pagkain, sa inumin, at sa marami pang bagay. Kaya mga kapatid, ang Israel ay talagang siya po ay isa sa pinagpala ng ating Panginoon. Diyan ang number one na napakatalino ng bayang Israel, just like Solomon. Alam mo mga kapatid, ang uh, taong binigyan ng Diyos, biniyayaan ng Panginoon ng katalinuhan, walang iba kundi si Solomon. Talagang binigyan siya ng wisdom ng Panginoon at binigyan siya ng katalinuhan mula sa ating Panginoon. Bakit siya malakas? Dahil Marami siyang mga suporta ng nanggagaling sa ibang bansa. And of course, isa na dyan sa sumusuporta malaking bansa ay ang Amerika. At ang United Nations ay sumusuporta sa kanya. And of course mga kapatid, marami pang mga bansa na mga, mga malalaki, mga kilalang bansa at mga superpower ng bansa ang sumusuporta sa Israel. Bakit kaya? Dahil ang sabi doon sa Book of Genesis, Kabanata labing dalawa at ang talata ay tatlo, ito po ang sinasabi, at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Ibig sabihin mga kapatid, kaya maraming suporta ang ibinibigay sa mga Israelita dahil yung mga nagbe-bless daw po sa mga taga-Israel ay ibibless din. Of course, ang Pilipinas ay isa po sa sumusuporta sa bansang Israel, bagamat hindi ganun kalaki ang sinusuporta ng Pilipinas, pero ang Pilipinas po ay sumusuporta sa bansang Israel. So, ano pa mga kapatid? Pangatlong dahilan kung bakit napakalakas ang bansang Israel, dahil pinangakuan ng Panginoong Diyos ang Israel ng tagumpay. Yon ang pinakang masarap. Napakagandang pangako yan mga kapatid. Na mababasa naman natin sa Aklat ng Isaias, Kabanata apatnapu't isa at ang talata po ay dalawa. Pakinggan niyo po. Sino ang nagdala sa isang mananakop mula sa silangan at nagbibigay ng tagumpay sa kanyang pakikipaglaban? Ang mga hari at mga bansa ay parang alikabok na lumilipad sa bawat hataw ng kanyang tabak at parang dayaming tinatangay dahil sa kanyang pana. So mga kapatid, ngayong buwan na ito, di ba, mayroon ngayong gera sa Israel laban sa mga Pilistino. Kung napapanood niyo po yung mga aktual na labanan doon sa mga nagla-live, makikita ninyo kung papaanong uh, nagpapadala ng mga bombang napakalalakas ang Israel, na katulad nitong binabanggit dito sa Aklat ng Isaias, Kabanata apatnapu't isa, na para daw na alikabok lumilipad sa bawat banat ng kanyang pana. So kung makikita natin dito mga kapatid, yung tatlong dahilan, recap natin mga kapatid yung tatlong dahilan. Ang sabi doon, ang unang dahilan bakit malakas ang Israel, dahil ang siya po ang bayang pinili ng ating Diyos. Ikalawa, bakit malakas? Dahil sinasamahan siya ng ating Panginoong Diyos. At pangatlo, dahil ang Israel ay mayroong pangako ang Diyos sa kanya ng tagumpay. So mga kapatid, sana nagbigay ito sa inyo ng kaunting kaalaman. At kung hindi pa kayo nakasubscribe mga kapatid, Sa aking channel kay Christ Follower T V. Nagustuhan ninyo yung mga content na ganito, i-hit nyo lang yung bell button sa baba at i-share niyo yung video para mas marami yung makaalam, para notify kayong lagi sa aking mga video na mga susunod na ipapalabas ko para sa inyo. So mga kapatid, marami pong salamat sa inyong panonood. Marami pong salamat sa inyong suportang lagi sa channel ni Christ Follower T V. At dahil po noon, pagpalain tayo ng ating Panginoon Jesucristo.